Hello. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Hesukristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin. Nandito po tayo sa ikalawang bahagi na kung saan atin pong binibigyan ng buhay ang mga aralin, mensahe sa bawat gampanin. At ito po'y iniuugnay natin sa ating pagkabuhay na bagamat po tayo nakikisalamuha sa ibabaw ng sanglibutang ito, meron tayong mga aral na siyang pinagbabatayan ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang una pong aralin, ayon po sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Roma, sa Kapitulo singko, versikulo uno hanggang sa onse. Ano po ang sabi? Yaman nga, mga inaaring ganap sa pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Sabi sa English, justified by faith. Ibig sabihin, sa sino man sa atin na nabubuhay sa pananampalataya, dapat po may kapanatagan na tayo sa Diyos. Dahil, kumbaga, alam na natin na hindi na tayo matatakot, hindi na tayo, kumbaga, yung kasiguraduhan ng ating mga sarili sa tiyak na kapahamakan ay malayo na tayo doon. Kaya ang sinasabing justified by faith. Kaya po, hindi ibig sabihin na may pananampalataya lang tayo hanggang doon na lang. Kundi kinakailangan din may pagsulong. At yan ay nakakunik, sabi nga, sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Ibig sabihin yung pananampalataya niya, nakasalig doon kay Kristo. Hindi ibig sabihin nananampalataya lang ako o nananalig o nagtitiwala at naniniwala sa mga bagay na hindi nakikita, Kundi kinakailangan i-connect natin sa ating dakilang Panginoon, yung pananampalataya niya. Na walang iba, lumalagay na ang pinakapundasyon ng pananampalataya niya, walang iba ang ating dakilang Panginoong Hesukristo. Na tayo'y nakatayo sa ibabaw ng batong yaon sa makatuwid bagay, si Kristo yung batong yaon. Na bagamat siya'y itinakwil ng mga tao, pero naging bato sa panulok. Pinaka-importante. Binaliwala, initsapwera ng mga tao, pero naging cornerstone siya. Bato sa panulukan. Halimbawa, itong building na to. Bagamat sa pangangailangan, hindi siya kailangan, pero kasama siya sa, isa, sa pundasyon ng pinakakanto ng building, cornerstone. Sa pamamagitan din naman niya ay nagkaroon tayo ng ating pagpasok sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa biyayang ito na dyan ay nagsisilagi tayo at nangangagalak tayo sa pag-asa ng kaluwalhatian ng Diyos. Ibig sabihin po, meron na tayong pananampalataya. Hindi yan galing sa atin, kundi yan ay biyayang kaloob ng Diyos. Na dapat po, hindi po tayo humihiwalay dyan. Kundi nagsisilagi tayo. Yung consistency sa bawat isa sa atin, kung ano yung nilalakaran natin, yung pananampalatayang yan, kung papaano nakapag-umpisa tayo, nakapag-establish tayo ng ating sarili. Dahil sa pananampalatayang yan na hindi masayang, kaya kinakailangan i-maintain natin. Sabi nga, nagsisilagi. Na kumbaga, pagkatapos yan, mayroon tayong pag-asa doon sa kaluwalhatian ng Diyos. Kumbaga, may direksyon ang ating buhay. At hindi lamang gayon, kundi naman nangangagalak tayo sa ating kapighatian, na lamang ang kapighatian ay gumagawa ng katiyagaan. Ibig pong sabihin, kumbaga yung paglakad natin dito sa ibabaw ng sanglibutan, hindi lang magtatapos doon sa nagsisilagi. Halimbawa, nami-maintain natin yung pananampalataya niya. Kaya kailangan may pagsulong. Na kinakailangan yung kagalakan ng bawat isa sa atin sa mga kapighatian, sa mga dinaranas nating mga problema, sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Yan pong pananampalataya ang nagbibigay sa atin ng kalakasan upang tayo'y magtiyaga. Sa makatuwid yung katiyagaan o pagiging patience sa lahat ng mga nangyayari sa ating buhay na minsan tinatanong natin, bakit kaya nangyayari ang mga bagay na ito?
Bakit sa kabila ng mga dapat sana'y kagandahan, mga nangyayari sa ating buhay dahil tayo na kay Kristo na, pero bakit may mga pagdurusa pa rin, may mga kahirapan pa rin tayong dinaranas, may mga pag-uusig pa rin, may karamdaman pa rin? Sapagkat doon po masusubok ang ating katiyagaan. Na kung titingnan po natin, dito po sinusukat ang kakayahan ng bawat isa sa atin kung kaya ba natin manatili doon sa pananampalatayang yun kung papaano natin inumpisahan. At ang katiyagaan ay ang pagpapatunay sa pamamagitan ng mga dinaranas natin na nakapagtiis tayo, nakapagtiyaga tayo ng mahabang panahon. At doon naman ang pagpapatunay o magiging experience natin sa ating mga sarili na kinakailangan palang mangyari na danasin ng bawat isa sa atin ang mga bagay na iyan. Kinakailangan maitawid natin. Kaya kung titingnan po natin, kung nakasalig lang lahat sa pananampalataya at pagkatapos wala ng mga kasunod, ibig sabihin, kulang, incomplete. Kaya po kung titingnan po natin dito sa aralin na ito, ang pananampalataya ay may mga kalakip yan na mga pagsubok o pamamaraan. Sabi nga, justified by faith, ibig sabihin, para suriin ang husto kung ang ating pananampalataya ba ay matibay. Kaya kinakailangan natin magtiis, kinakailangan natin ma-experience o danasin ang mga iba-ibang bagay. At ang katiyagaan ay pagpapatunay at ang pagpapatunay ay pag-asa. Na kumbaga, sa kabila pala ng mga pagdurusang ito na dinaranas sa ating buhay, ito po ang maglalagay sa atin ng kasiguraduhan. Kumbaga, katulad ng sa ating mga tao, hindi baga kapag tayo'y naglalakad ng mga papeles sa motorsiklo, hindi baga merong insurance. Sa tao naman, meron halimbawa, pagkatapos mamatay, insurance pa rin. Kumbaga, ang insurance na ito, yung tatanggapin natin pagkatapos na mamatay. Kung paano po sa tao, meron ganon, na kapag ang isang tao ay namatay, may makiklaim yung mga maiiwan. Dito po, ang maki-, mag-, magbibenepisyo po dito, walang iba, yun mismong may katawan.
Na dahil sa pananampalatayang yan na naging matibay, dumanas ng iba-ibang mga pagsubok, iba-ibang karanasan, at kung ano-ano pang dumating sa ating buhay, ang makikinabang po pala niyan o magbibenepisyo, yun ding tao na kung papaanong siya'y nanampalataya, nanalig sa Diyos, siya rin ang magbibenepisyo. Hindi katulad ng insurance dito sa ibabaw ng sanglibutan sa tao, na ang magbibenepisyo yung mga maiiwan. Pero dito po, ang magbibenepisyo dito, yun mismong may katawan. At ang pag-asa ay hindi humihiya, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nabubuha, nabubuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Ibig pong sabihin dito, mga kapatid, yung pag-asa o yung mga bagay sa hinaharap na hindi pa natin dinaranas, kumbaga sa darating, kaya nga tinatawag pag-asa, hindi pa nangyayari. Na alam natin, dahil sa pag-ibig ng Diyos na ibinubuhos niya ang Espiritu Santo sa bawat isa sa atin, yun po ang nagbibigay sa atin ng kalakasan para magpatuloy tayo ng buhay dito sa ibabaw ng sanglibutan. Bakit po? Sapagkat nang tayo ay mahihina pa, ay namatay si Kristo sa kapanahunan dahil sa mga masama. Ngayon po, ano po ba ang koneksyon ng kamatayan ni Kristo? Halimbawa, tayo, matagal na tayo sa paglilingkod. Kinakailangan pa ba, dahil, kumbaga, yung dati nating pagkatao, kasama ng namatay doon sa pagpapako ng ating dakilang Panginoon, nung siya'y nabuhay na mag-uli, tayo po ay naging bago ng nilalang. Yung dati nating pagkatao, iniwan na natin kasama nung napako. At ngayon nabubuhay na tayo kay Kristo. Ibig sabihin, yung connection pala ng ating pagkatao o ng ating pamumuhay kay Kristo, minsan lamang nung una nating tinanggap si Kristo. Dahil po sabi dito, nung tayo'y mahihina pa, eh ngayon po marurunong na tayo. May mga alam na tayo, ano na po ang pinakakailangan natin? Sabi nga ng ating dakilang Panginoon, kayo'y malilinis na sa pamamagitan ng mga salitang aking sinalita. Ibig sabihin, ang naglilinis ng ating kalooban, ng ating pagkatao, isip, puso, walang iba po yung salita ng Diyos. Ibig sabihin, yung pagpapako pala ng ating dakilang Panginoon, ang magiging koneksyon natin doon, mula nung tayo ay mahina pa, makasalanan, ikinunik natin na tayo'y binago at nagbalik loob sa Diyos, yun yung koneksyon natin ng pagkamatay kay Kristo. Pero sa pamamagitan po ng pananatili natin sa aral at turo ni Kristo, ito naman po ang maglilinis ng ating puso, kalooban. Kumbaga, Minsan lamang si Kristo namatay. Hindi pwedeng nagkasala na naman tayo, ibabalik ko kunik na naman natin muli sa pagkamatay ni Kristo. Sabi nga, wala nang natitira pang hain. Ibig sabihin, minsan lamang yung koneksyon natin sa pagkamatay ni Kristo, at nung tayo'y nakakilala na at natuto na, may mga responsibilidad na tayo sa ating kapwa, at higit sa lahat, may pag-iingat na tayo sa ating sarili sa pagsunod sa makatuwid bagay, yung kahit danasin natin yung mga iba-ibang mga pagsubok, alam natin na kaya ko to. Malalagpasan ko ito. Kumbaga, may tiwala na tayo sa ating sarili dahil sa Espiritu Santong nananahan sa ating buhay. Ito po ang nagpapalakas sa atin para po tayo ay magtagumpay. Sabi nga, pakiramdaman natin sa ating sarili. Nariyan ba ang Espiritu Santo sa ating buhay? Kung yan po ay nariyan palagi sa atin, ito po yung tatak ng Diyos sa bawat isa sa atin na nasakop na ni Kristo. Hindi na tayo tatawagin alipin, kundi mga anak ng Diyos. Na dyan po, sabi ay nagsisilagi tayo. Sapagkat ang isang tao'y bahagya ng mamatay dahil sa isang taong matuwid. Bagamat dahil sa isang taong mabuti, marahil ay may nangangahas, mangangahas, mamatay. Kaya po, kung titingnan po natin, ang ating dakilang Panginoon, bagamat alam niya po ang magiging kalagayan niya, alam niya na siya'y mamamatay. Marahil napakaraming mga propeta na naghula patungkol sa ating dakilang Panginoon na bagamat hindi pa nila nakikita o nakilala ng mukha ng ating dakilang Panginoon, pero sila'y nagsipagsulat na ng mga hula para sa ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Kaya po, ang ating dakilang Panginoon, hindi siya natakot na danasin ang kamatayan alang-alang sa mga taong masama. Kaya koneksyon lang po ang kailangan natin doon. Datapwat ipinagtatagubili ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin. Ito na po ang pinaka-importante, yung pag-ibig. Dahil po, ang pag-ibig, yun na yung nagtatakip ng karamihang kasalanan. Na kung titingnan po natin, mahirap isagawa ang umibig.
O ipakita ang pag-ibig sa kapwa dahil tayo nga ay nasa kalagayan pang tao, pero sa pamamagitan ng Espiritu Santo na yun ang nagdidikta at nag-uudyok sa atin upang gawin natin ang bagay na mahirap gawin. Pero yung nagagawa na natin dahil yun po ang nagpapalakas sa atin, nagbibigay ng wala, malawak na pag-unawa upang kilalanin natin at pahalagahan natin ang ating kapwa kung paano pinapahalagahan natin ang ating sarili na minamahal natin, inaaruga, pinapakain at binibihisan, pinapaliguan. Ganun din dapat ang trato natin sa ating mga kapwa. Yan po ang pag-ibig. Lubha pa nga ngayong inaaring ganap sa pamamagitan ng kanyang dugo. O halimbawa ngayon, tayo po nakakunik na sa Diyos. Kumbaga, yung dugo ni Kristo, yun po yung pinakamahalagang alay na dahil po doon, nagkaroon na tayo ng bahagi na tawaging anak ng Diyos. Kumbaga, inaaring ganap. Ina, inaako na ng Diyos na tayo'y pag-aari niya sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak. Sabi nito, sa pamamagitan ng kanyang dugo ay nangaliligtas tayo sa galit ng Diyos sa pamamagitan niya. Kumbaga, dahil po sa kahalagahan ng dugo ng ating dakilang Panginoon, na bagamat noong una, ang mga tao kapag nagkakasala, may katumbas na dugo bilang pangtubos sa pamamagitan ng mga dugo ng hayop. Pero yung dugo na pinakamahalaga na walang katumbas na halaga sa ibabaw ng sanglibutan, sa makatuwid baga yung dugo ni Kristo, ito po ang nagbigay sa atin ng kaugnayan sa Diyos at higit po sa lahat, tayo pong mga tao, kung baga, kung hindi dahil sa dugo na yon, sigurado ang kaparusahan natin doon sa walang hanggan pagdurusa sa makatuwid baga yung inilaan ng Diyos doon sa mga hindi nagsisitalima sa Kanya. Kaya po kung titingnan natin, mula po sa pagiging isang tao na wala sanang koneksyon sa Diyos, dahil sa kanyang pag-ibig sa atin, sinugo niya ang kanyang bugtong na anak upang sa pamamagitan sumampalataya tayo na dahil sa kanyang pagkamatay sa krus, nagkaroon na tayong koneksyon sa ating Ama. Ibig sabihin ng lahat ng ating mga kasalanan ay pinatawad na dahil sa pagkamatay ni Kristo doon sa krus at sa pamamagitan ng pagbuhos niya ng kanyang dugo ay pinakapagkasundo tayo ng Diyos upang sa ganon magkaroon tayo o magtamo tayo ng kanyang pangako, walang iba yung papunta doon sa buhay na walang hanggan. Ano pang sabi dito?
Lubha pa nga ngayong inaaring ganap sa pamamagitan ng kanyang ay nangaligtas tayo sa galit ng Diyos. Kaya po, yung galit po pala ng Diyos, kapag biling wala po tayong koneksyon dahil doon sa dugo na ibinuhos doon sa krus ng Kalbaryo, sigurado sana tayo doon sa galit ng Diyos. Kaparusahan walang hanggan. Kaya po, ngayon, iniuugnay ang ating sarili na kung titingnan natin, parang kwento lang. Ang pagkakilala nga ng mga tao sa ating dakilang Panginoon, siya ay may mataas na kalagayan. Dahil nababasa na nila ang tungkol sa Mesiyas. Pero bakit anak lang ng isang anluwagi o karpintero? Ang ikinakala na ang ating dakilang Panginoon ay nakapag-aral. Bakit hindi siya nakapag-aral? Pero napakahuhusay ng mga salitang lumalabas sa kanyang bibig. Sapagkat nananahan sa kanyang sarili ang pagka-Diyos. Ang lahat ng mga bagay na kanyang sinasabi, lumalabas sa kanyang bibig ay napapakinabangan ng mga tao. Kaya po kung titingnan po natin, hindi po siya kinilala ng mga taong nakapaligid sa kanya. Kaya nga, kinakailangan mangyari yon dahil kung nakilala siya, hindi niya daranasin yung kamatayan sa krus. Kinakailangan mo ng sarhan yung pag-iisip ng mga taong nakapaligid sa ating dakilang Panginoon para maisagawa yung mga hula na nakasulat sa ating dakilang Panginoon para ipapatay siya sa krus. Kaya po dahil doon, nakaiwas tayo doon sa galit ng Diyos. Ano pa bang sabi dito? Sapagkat kung nung tayo'y mga kaaway ay pinakipagkasundo tayo sa Diyos sa pamamagitan ng kamatayan ng kanyang anak, lubha pa ngayong nangagkakasundo na ay mangaliligtas tayo sa kanyang buhay. Kaya po kung titingnan natin, yung koneksyon ng kapatawaran natin dahil sa dugo. Pero yung pagkabuhay niya mag-uli, yun naman ang magbibigay sa atin ng kaligtasan. Na ilalapit natin ang ating sarili sa pamamagitan ng pananampalataya na kung papaano siya nabuhay na mag-uli sa mga patay, yun din ang tatamuhin ng lahat ng sumasampalataya sa Kanya. Sapagkat kung titingnan po natin, mula po ng panahon ni Adam, na maraming mga Mga lahi mula kay Abraham hanggang kay Noe, hanggang kay kung saan-saan nakarating, hanggang sa pagsilang ng ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Ang lahat ng tao ay namamatay. At pagkatapos na mamatay, diretso na yan sa kabulukan. Pero po dahil sa ating dakilang Panginoon, na siya po ay namatay at nabuhay na mag-uli sa mga patay, nagkaroon tayo ng pag-asa na kumbaga, hindi na matatapos ang ating buhay na hanggang sa kamatayan na lang, kundi kumbaga, pagkatapos na mamatay, kinakailangan nating mabuhay kung papaano ang ating dakilang Panginoon nabuhay na mag-uli sa mga patay. Yun din ang tatanggapin natin. Magtatamo rin tayo ng buhay kung papaano nagkaroon ng ating dakilang Panginoon bilang isang niluwalhating katawan. Ganun din ang dadanasin ng bawat isa sa atin. Kaya kung pag-aaralan po natin, mga kapatid, yung koneksyon ng dating pagkatao dun sa dugo at yung pagkabuhay na mag-uli, yun naman yung koneksyon natin na ikinabubuhay natin ngayon na binago na tayo. Ang tanong, ano ba yung pagkatao natin? Saan pa nakakonect? Kaya na kailangan pa ba doon sa dugo i-connect na tayo'y makasalanan pa rin? O doon na sa buhay na kung paano nabuhay na mag-uli ang ating dakilang Panginoon, na may pag-iingat na tayo sa lahat ng ating mga ginagawa. Dahil po, may Espiritu Santo na nananahan sa ating puso, sa ating pagkatao. Ngayon na yung nag-uunyok at nagtuturo sa atin ng mga bagay na dapat natin gawin. Bakit po? Sabi dito, sapagkat kung noong tayo'y mga kaaway ay pinagkasundo tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kamatayan, lubha pa ngayon na nagkakasundo na. Kung noong pinagkakasundo dahil sa bugtong na anak ng Diyos sa makatuwid bagay kay Jesucristo, mas higit pa ngayon na meron na tayong pag-asa doon sa buhay. At hindi lamang ngayon, kundi tayo'y nangagagalak naman sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, na sa pamamagitan niya ay tinamo natin ngayon ang pagkakasundo. Ibig kong sabihin, kung dati noon makasalanan tayo, kaaway tayo ng Diyos. Dahil sa dugo ni Kristo, nagkaroon tayo ng pagkakataon patawarin ng Diyos. At sa pamamagitan mo nun, nakipagkasundo na tayo sa Diyos. Kumbaga, kung ano yung nasa kalooban ng Diyos, idinidikta na sa atin sa pamamagitan ng Espiritu Santong nananahan sa ating puso.
Kaya pa, kung hindi po natin dinanas yung mga bagay na yun, malamang wala pa yung Espiritu Santo. Hindi pa natin nararamdaman sa ating sarili. Makikilala po natin yan kung tayo'y lumalakad pa rin da- doon sa dating pagkatao. Ang tawag doon, daya ng kasalanan. Akala natin tama, pero hindi pala Espiritu Santo ang nag-uudyok kasi bumalik pa tayo eh. Kumbaga, sabi nga, nalalagay tayo sa kalagayan ng isang aso na pagkatapos na isuka, pagkatapos na magsabi, Diyos ko, patawad po, hindi na ako uulit. Kinain ulit. Bumalik na naman sa dating pagkatao. May galit na naman, may puot na naman. Dapat hindi po ganun. Kundi ang bunga ng Espiritu Santo, katuwaan, kasayahan, napakaram, nasa Galacia lahat yan. Ngayon, uri natin, ano ba ang ikinabubuhay natin ngayon? Connection pa ba para muling i-connect doon sa dugo? O doon sa buhay na tinanggap ng ating dakilang Panginoon na tayo'y pinagkipagkasundo na, pinatawad na, at sa pamamagitan ng tanda ng Espiritu Santo, makikilala natin ang ating sarili kung tayo ba'y papunta na doon sa pag-asa, sa buhay na walang hanggan. Kaya kung titingnan po natin dito, sa pamamagitan lamang ng ating dakilang Panginoong Hesus Kristo, nagtamo tayo ng pakikipagkasundo sa Diyos. Wala pong ibang tao sa silong ng langit na sukat kapulutan ng kaligtasan maliban sa pangalan ni Hesus Kristo. Kaya huwag nating sayangin na tayo'y pinatawad na, binago na, nilinis na ang ating kalooban, isa na tayong bagong nilalang, dapat mabuhay na tayo kung papaano ang ikinabubuhay nasa ilalim ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Dapat huwag nating pighatiin yan sa ating kalooban, kundi sundin natin ang kanyang kalooban at hindi ang sarili nating kalooban. Kasi nung hindi pa natin nakikilala si Kristo, my will be done. Nung nasakop na tayo ng Espiritu Santo, sabi nga, hindi na ako ang nabubuhay sa aking sarili, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa aking sarili. Ang kinabubuhay natin ngayon, sabi nga, thy will be done. Kung papaano ang plano ng Diyos, yun na yung nilalakaran natin. Iba kasi yung sarili nating plano. Plano natin, halimbawa, gusto natin magsimba, lumakas lang ang ulan, minsan nababago yun. Pero pag plano ng Diyos, umulan o uminit yan, pumunta ka doon. Kaya kailangan ng magsimba. Yan po ang kalooban ng Diyos. Hindi pwedeng baliin ng mga pagsubok, mga harang, o sa kasagabalan, gagawin natin dahil sinusunod na natin ang kalooban ng Diyos.
Siguro, hanggang dyan na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po at pagpalain tayo ng Diyos. Ano man ang ating mga kailingan, karaingan, idulog natin yan lahat sa Diyos at ipagkakaloob niya ang kapanatagan sa pamamagitan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo sa ating buhay. Salamat at magandang hapon sa ating lahat.